Magandang araw sa inyo. Welcome back ulit sa ating channel. At sa video ito, pag-uusapan natin ngayon yung EASL matchup ng Meralco Bolts at ng New Taipei Kings, mga bay, no? Kasi maglalaro, nakikita natin maglalaro si Jeremy Lin dito sa Pilipinas. Okay? So sa mga hindi pa nakakaalam, si Jeremy Lin, mga bay, ay naglalaro ngayon sa New Taipei Kings kasama yung kanyang kapatid. Okay? So maglalaro sila sa home and away ng EASL ngayong January 3, mga bay, ano, sa Philippine Sports Arena. Makakalaban nila ang Meralco Bolts. Okay? So magandang matchup to dahil unang nagtapat tong dalawang team na to is doon sa Taiwan and nanalo yung team ni Jeremy Lin, pero hindi naman ganoon kalaki. Hindi nila tinambakan yung Meralco Bolts, dikit lang yung laban. And ngayon maraming nag-aabang na mga Pinoy fans, especially na yung mga fans ni Jeremy Lin, para makita siyang maglaro muli ng basketball dito pa mismo sa Pilipinas. So proprotektahan ng Meralco Bolts yung home court advantage nila, mga bay, no, para sa home game nila kontra sa New Taipei Kings. Ngayong January 3 yan, mga bay, sa Philippine Sports Arena. Okay, so tignan natin, mas siguradong maraming mag-aabang ito and excited na makitang maglaro si Jeremy Lin. Kahit hindi na siya ganun kagaling or wala na siya sa prime niya, pero maganda pa rin mapanood natin at marami pa yung nag-aabang sa isang Jeremy Lin na maglaro at makitang makapaglaro ulit dito sa Pilipinas pa mismo. So, baka natin yan bukas, mga bay, ano, January 3. I think 7 p.m. yung kick-off ng game sa Philippine Sports Arena. Yun lang, mga bay, maraming salamat sa panonood.